Ito yung mga pinsan ko na talagang masisipag naman talaga sila at sa mga ganitong pagkakataon na wala silang pasok ay tumutulong sila sa kanilang ina sa mga ganitong gawain. Ayan, magkatulong silang magkapatid sa paglalaga ng mais para maitinda ng kanilang ina. Ang kanilang ina ay sadyang masipag talaga at nasusuportahan ang kanyang mga anak sa mga ganitong gawain, sa mga ganitong pagtitinda, at ang mga pangangailangan nila sa araw-araw ay natutugunan din naman talaga. Ganon din sa mga pambaon sa school, sa mga pangangailangan sa school, nakakatugon din ang mga ganitong pagtutulong-tulong nila. Yang mga gawain na yan ay hindi lamang yan ang kaya nilang gawin, marami pa silang mga nadidiskarte para talagang mapagkakitaan. At yan nga ang mga nasa laman ng timba na yan, yan yung mga unang naluto ng aking pinsan na ibebenta na niya, ilalako na niya, susunungin niya yung mga yan. Talaga namang sobrang nakaka-proud siya sa kasipagan pagdating sa mga ganyang gawain. At dahil nga sa pagtitinda na yan ay napapag-aral niya ang kanyang mga anak. At ito naman, sobrang proud ko din dito sa batang ito na talagang simula pa lang ay hinangaan ko na sa kanyang galing at talino. Nakakatuwa silang pagmasdan, lalo na yung mga ganitong tulong-tulong sila sa mga gawain. Makikita mo talagang masisipag na bata. Masasabi kong masisipag talaga sila at responsable. At ayan, nilalagyan na nga niya ng tubig para mailaga na itong pangalawang salang ng mais. At nandito na nga ang kanilang ina na sobrang sipag talaga, na simula nung bata pa kami ay talagang kilala ko na ito kung gaano siya kasipag. At ganon din naman ang kanilang mga anak na nakikita ko kung gaano kasipag. Kapag tapos na nga akong gumawa ng ilang bahagi ng aking diorama o nung aking mga dinodrawing, nung aking mga arts, pag gusto kong magpahinga, pumupunta ako dito sa lugar na ito at dito ako nagpapahinga. At dito hindi lang ako talaga nare-relax, kundi nakikita ko yung pagtutulungan nila. Nakikita ko yung mga anak niya na tumutulong talaga sa kanya sa mga gawain. At ang sobrang hanga ko din sa mga anak nito, yung mga ganitong gawain tulad ng pagbabalat ng gabi, yung mga ganitong pagluluto, yung mga ibebenta nila, wala silang mga arte sa buhay, hindi sila nahihiya na gawin itong mga ito. Kaya minsan pag nag-uusap kami ng pinsan ko, sabi ko sa kanya, dadating yung panahon, magiging maginhawa ka rin sa pamamagitan ng iyong mga anak na masisipag. At ito na nga ang patunay ng kasipagan ng aking pinsan, nilalako na niya, itinitinda niya yung kanyang mga mais na naluto. At pagkatapos nga niyang maubos ay babalik pa siya sa kanilang bahay at kukuha uli ng kanyang maititinda. Kung sa sipag din lamang talaga ay maipagmamalaki itong pinsan ko na ito. Sobrang napakagaling talaga niyang dumiskarte para sa kanilang pamilya, sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Maraming maraming salamat po sa panonood.